Ayun, sarado, be. Hindi tayo makatatry kong isoli kung mapapalitan. Pero kung hindi, okay lang. Tatapon ko na lang. Ayun guys, oh. Mga uod. Yung mga itim, mga puti-puti na yan ay uod. Ang bilis nilang umilalim. Ayun, nakita nyo guys. Ayan. Parang bukbuk siya. Una puti, tas nagiging ganun.
Bago lang to eh. Kaya hindi ko na ipapakain. Ayan, meron pa. Ayan oh. Pero yung una kanina ay itim, ay puting-puti. Siguro ito ay nabasa. Kaya nadapuan ng langaw sa tindahan. Kaya meron siyang mga white na parang mga ano. Ayun, oh, gumagapang. Kita nyo guys. Ayan. Kanina pa yan. May lumalabas na ganyan. Pero yung iba, puting-puti na parang bulate. Kung ba't ayaw kong bumili ng maraming ano, dog food. Kasi pag naluluma siya or ano, siguro luma itong nabili ng anak ko. Parang nakakapagdalawang isip kung magdo-dog food pa ba ako o kanin na lang. Kasi sobra, kagabi ang dami. Minix ko pa naman, ang dami kong nilagay na kanin at saka ito. Pero sa sobrang gulat ko na may mga gumagapang, hindi ko na lang ipinakain. Pag maraming puti-puti yan oh, nagiging ano, bulate. Parang bulating maliliit. Tapos pag lumaki, ayun na oh. Hindi siya langaw eh. Ayan, hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Itatapon na lang siguro. Ayan guys, oh. Ayan, yan. Ang dami niyan. Pero bagong bili ito eh. Oh, nasa ilalim. Pag hinalukay mo, syempre, sasandukin mo siya. Hindi mo siya makikita agad kung di mo tititigan. Pero kagabi ang dami, kaya naano ako, hindi ko na siya ipakain. Ayan oh, nasa ilalim. Oh, di ba? Ayan, ang dami nila sa ilalim. Bagong bili ito eh. Ayan oh. Oh. Pag hinalukay mo, sa ibabaw wala. Pero pag nasa ilalim, meron. Siguro nadapuan ito ng langaw. Dami oh.
Ayan pa oh. Kita nyo, sa ibabaw kanina wala akong makita. Pero nung sinalin ko dyan, ayan ang dami sa ilalim, kadiri. Siyempre nakakaawa yung aso natin pakainin ng ganyan. Ayan oh. Oh, gumagapang. Hindi ko alam kung bukbuk ba yan tulad sa bigas or ano eh. Pero nakakaano naman, wag nang ipakain. Ayan. Ang dami.